Hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon, nandito tayo na sa may Hyacinth. <laughs> Mag-update tayo sa kanila sa mga narelocate dito. At yan nga, makikita natin na parang ang saya ngayon dito sa Hyacinth. Oh. Dito sa may papunta ng Naic View, tsaka ng Cristophyte sa Sabana. So ayan, oh. Parang fiesta. At may banderitas po sila. Nakakatuwa naman na ang saya tingnan na meron ng parang aktibidades yung mga residente dito. So ayun, makikita nyo, oh, banderitas na, oh. Fiesta na nga dito. <laughs> At nakikita naman natin na lahat na halos ng mga narelocate dito sa may Hyacinth Extension, eh, nakapag-adjust na sila ng buhay nila dito sa Pabahay ng Gobyerno dito sa Naic Cavite. Ayun, oh. So ayan, katulad dito, oh, ay yung gilid ng bahay, eh, napaayos na. So pagdating na araw, baka business niyan, tindahan o kung ano man, ating aabatan na. So nakaka-inspire talaga na ganun na nagiging productive na yung mga beneficiary. Ito katulad sa kabila, oh. Kikita nyo yung bahay, oh. Ganda, oh. Sa kabila. So pinagaganda talaga nila yung ano. At syempre natuwa bigla ako kasi may banderitas sila. So hindi ko alam kung fiesta dito o kung ano okasyon. Magtanong tayo kung anong okasyon nila at bakit meron banderitas ngayon dito. So yung pababa doon, ayas, ano na yun, Naic View. Ayan, dito yung mga tagalugar ng Taiwan na nalipat. So ayun, na ano na rin sila, nakapag-adjust na. Eh,
Ah, may nalipat pa bago lang.
ayun, oh.
Ano? Ha? Sabihin mo kaya? Ha? Parang bagong lipat lang. Sabi mo.
Ate, pwede magtanong? Anong okasyon, te? Bakit may banderitas?
Fiesta po dito.
Ah,
Sa
Ah, ngayon?
piyesta!
19 po.
19 ngayon. Ah, nakakatuwa naman. Anong lugar na ito dito, te?
Hyacinth po.
Hyacinth. Pero yung barangay?
Barangay Kalubkob.
Kalubkob. Sa parte ito ng Kalubkob.
Hmm.
Ah, okay. So nakakatuwa naman na may pabanderitas na kayo.
Ito po yung walong butas.
Ah, walong butas.
Oo, walong butas.
Itong lugar na to, tawagin, walong butas. Ah.
Hanggang doon kuya sa may kanto, hanggang dito.
Saan kayo galing, te, bago kayo napunta dito?
Sakop sila.
Ano po kami, Navotas.
Ah, taga Navotas. Meron bang taga Navotas na lipat dito?
Navotas, ito po, taga mga taga Bacoor.
Oo, kayo dun sa kabila, di ba?
Kami doon sa mga taga BGA, Navotas.
Oo. Oo, doon sa kabila na yun. Sige ate, salamat ha.
May parang
Thank you.
Salamat po.
<laughs> So yun, nakakatuwa na ganito yung sitwasyon ngayon dito sa may extension Hyacinth.
Ah.
Ayan, oh. Diba? Makita dito sa kabila, oh. Nakapag-adjust na yung mga pamilya na paano na nila yung harap nila. At siyempre yung banda rito. So dito sa kabila, ayun din, oh. Talagang <laughs> ano talaga yung ano nila, kanilang preparation para sa fiesta.
Fiesta.
Ano ngayon? March
11.
11 so 19. 19 daw ang fiesta dito. Balong Butas kung tawagin itong lugar nito, no? At nakikita naman natin na talagang nakapag-adjust na yung mga beneficiary dito.
Ito ang mabubutas sa mga mangga, oh.
Yung mga na-relocate. So yung katulad dun sa kabila. So dito rin sa kabila, oh, halos may mga tao na, halos puno na. Update natin dito sa ano, sa Hyacinth Extension. At balik na tayo dito sa ano, pinaggalingan natin. Oh, shout out dun sa mga gwapo na yun, no? <laughs> Balik na tayo dun sa highway. Salamat eh. Okay, so yun. At nakakatuwa dahil productive na talaga. So wala akong masabi.
Hello.
Hello po. Kahit pa paano eh, namumuhay na ng maayos ang mga na-relocate dito. At siguro nagawa na nila ng paraan, nakapag-adjust na sila, no? Yung buhay nila dito, kaya at least makikita na natin na masasaya naman na yung mga na-relocate dito sa may Hyacinth Extension. Usually, ang lapad dito extension, ang dami. Parang isa ito sa mga bloke <laughs> ng Hyacinth. So dugtong ito dun sa may Christoph Height Extension naman, tapos papuntang Sabana. So yung pinanggalingan natin doon eh, papuntang Naic View. So ayan din, makikita rin natin yung mga development na katulad nito, oh. So ang ganda, di ba? Nakakatuwa. Dahil ganun yung ginagawa na ng mga beneficiary.
Banta.
Hello. <laughs> So yun, oh.
Bantayan yung usok.
Fiesta! Fiesta!
Makipiesta kaya tayo dito. Sana all may piyesta.
So, ayun. <laughs> Ang galing naman nila. Fiesta na kaagad sila after one year na narelocate nila dito. Nakikisaya na sila sa fiesta dito sa Naic, Cavite.
Sana all.
Okay, so yun yung ating pag-update sa Hyacinth. Maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga nagsasubscribe, at syempre sa mga nanonood, eh, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So ito dito, ibang part na rin kasi ito, parang ibang barangay nito, pero makikita nyo Hyacinth yan. Okay na?